Binatikos ni House Public Accounts Committee Chairperson Terry Ridon ang pahayag ni Representative Kiko Barzaga na nananawagang buwagin ang Philippine Coast Guard. Nagbabalik si Earl Tobias.
Mariing inalmahan ng Philippine Coast Guard ang anilay nakaiinsultong panawagan ni Dasmariñas Representative Kiko Barzaga na buwagin ang buong Philippine Coast Guard dahil lang waste of government funds anya ang trabaho ng ahensya. Pagdidiin ni PCG Commodore Jay. Tarriela, nakababastos at kawalan ito ng respeto sa nasa 36,000 na men and women in uniform na bumubuo ng PCG na siyang sumusugal ng kanilang buhay at personal na nagsasakripisyo para lamang maprotektahan ang ating katubigan laban sa pangaharas ng China. Kaugnay niyan, mariin din tuloy binatikos ni House Public Accounts Committee Chairperson Terry Ridon ang wala sa posisyong paninira sa Philippine Coast Guard ni Barzaga. Buwelta pa nga ni Ridon kay Barzaga.
Who is Kiko Barzaga? Nagmamiyaw-miyaw lang. He does not deserve any comment from the Coast Guard dahil yung po Coast Guard, ginagawa po nila ang lahat para sa mga kababayan po natin.
Tinawag ding iresponsable ni PCG Commodore Tarriela ang pang-aalarma ni Barzaga na magdudulot ng World War III ang paninindigan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Punto ni Tarriela, malinaw at legal na tayo ang may karapatan sa ating katubigan na legal ding naipanalo ng bansa sa bisa ng 2016 Arbitral Award. Sa parehong sentimientong yan, nasabi na lang tuloy ni Representative Ridon, maigi pang hindi na dapat bigyan ng atensyon ang mga pinagsabi ni Barzaga.
Na hindi dapat pinapansin. Kasi iba ho yung trabaho ng Coast Guard talaga eh. Nakita naman ho natin, hindi ba? Yung Coast Guard ho, napuputulan ng daliri. Hindi ba? Yung Coast Guard ho, binabangga ho ng mga bangka at barko ng China. Hindi ba? Tapos eh, ang sasabihin ni Kiko Barzaga, i-abolish ng Coast Guard? Parang nakakatawa naman ata yun.
Nanindigan naman si PCG Commodore Tarriela na mananatiling matatag ang PCG sa mandato nilang protektahan ang soberanya ng bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Earl Tobias, Congress News.